Ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nagsagawa ng libreng patikim ng pritong liempo ang mga magtitinda sa meat section ng bagong palengke upang patunayan na ligtas sa African Swine Fever ang kanilang mga ibinebentang karneng baboy. Ayon kay OIC Market Administrator Chantal Antinor, suportado nilang hakbang na ito ng mga miyembro ng Meat Vendors Association. Binigyang diin niya na nananatiling ASF-free ang lungsod kung kaya't walang dapat ipangamba ang mga mamimili. Dumadaan anya sa masusing inspeksyon ang mga karne at hindi papayagan ng lokal na pamahalaan na may makapasok na mga meat products mula sa mga bayang apektado ng ASF. Mahigpit anya ipinagbabawal ang pagkakatay ng mga baboy sapagkat ang slaughterhouse lamang ng pamahalaang lungsod ang otorisado nga magsagawa nito. Sinabi naman ng presidente ng naturang samahan na si Lucilo de los Reyes na bagamat humina ang bilihan ng karneng baboy, umaasa sila na sa pamamagitan ng kanilang isinagawang pagpapatikim ay mahihikayat nila ang mga mamamayan ng lungsod na tangkilikin ang kanilang mga produkto. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda mula po sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.